Oh! <laughs> Yan si Rowan. <laughs> Ato takot dyan. Takot ka, baby ka? <laughs> Kaya ka? Ayan! <laughs> Hi, Rowan! Ano? <laughs> Gandang buhay! Uy! <laughs>
Andito atang manit.
Nandito daw ata. Sino?
Manit.
Siren Head? Hindi. Ano lang yan? Shadow.
Hindi takot.
Takot daw siya. Tara, nandun si ate, nandun. Nanghuhuli po ng crab, si Chichi. Kasama si Jello. Pero kakana lang naman, susunod din ako, sabi ko. May ano lang kasi, pinatulog lang muna saglit si Naynay. Tapos, sasama ko din si Rowan. Ay, kasama namin si MJ. Tara. Marami daw crab. Dilim, no?
Love.
Ano <laughs> ayaw mo ng crab?
Hindi ako ngadat yun.
Ah?
Ngadat.
Mangangagat?
Love.
Hindi naman po. Takot daw siya. Si ate nanghuhuli ng crab. Tara na.
Oo.
Bilisan mo. Yun o, tabi ka kay MJ. Ayun na, pabalik na rin naman yan. Yan, pabalik na sila.
Ah!
Nakarami kaya?
Paguli.
Dilim, no? <laughs> Oh, namamana pa.
Bilisan mo!
<laughs> Ang cute eh, no?
Ano mo, ma?
Bilisan mo ka naman.
Oh, malapit na.
<laughs> Parang matanda din kausap si MJ, anak po ni ano, Jomar. Oh. <laughs> Masarap maglakad sa sand, no, Rowan? Grounding. Eto, Rowan, tignan nyo yung butas. Ay, hindi. Pinangulian nila to.
Ko.
Bakas na ng kamay ni Chichi, ano?
Ito, Jay, dali.
Ayun, huliin nyo, bilis.
Tama na, Jay, dali.
Crab yan, sige.
Bala ko, ano, pa ka rin.
<laughs> Panan na yata. Ayan o, yan sila. Tingnan mo si ate. Tuwang-tuwa si Chichi kaya pinasama ko na. Kasi napakasaya niya.
Ah, marami na?
Oo.
Patingin?
Tara mag-octopus tayo.
Octopus meron?
Meron ako ng sea urchin, no?
Ay, ang liit naman. Anong octopus?
Sea urchin na ako.
Hindi, sabi mo mga octopus.
Octopus, kitang bato-bato.
Meron?
Oo, siyempre.
Eh?
Oo, biyasa ako yan.
Ano?
Oo.
Ma, pag naiwan tayo.
San?
Na ano?
Ba't hindi ka pa may octopus nandin?
Meron?
Ah, Chichi, siyempre.
Ah.
Mati. Hindi ko nga yan.
Ay, <laughs>
Uy, wala na yung balot.
ala ka mang balas eh.
Ang tsinelas yan.
Eh, lakan yan pwede kita eh.
Ay, na pwedeng punta kayo.
Wawawag ka dyan!
Balik na kayo.
Ano na yung
<laughs> Paano tayo babalik doon daw?
Wala yung tsinelas.
<laughs>
Ay!
Aliit naman.
Set kabilis lang.
<laughs> Ayan, Chi.
Ay, Chi!
Love.
Manguli ka, Rowan. Ay, yun eh, kaya kaya, ikuya.
Hindi na po, pupunta ako rin.
Ay, Chi, po kito.
Thanks, sila na.
Ah?
Kaya di na kita makalong tsinelas.
Ah.
Uy, kong nga
Ah!
O yan, ilubya. Si Jello, sanay na sa mga ano. Nagla-lobster ka rin dati, Jel?
Oo.
Kasi sa ano sila lumipat, Quezon.
Oh, Mama, may stick ako.
Ay, sabay ka na kay ano, Kuya Jun, magbalik na ka? Na? Ali, buri.
Ano yan?
Rowan, gusto mo nang sumabay kay Tito Jun?
Ano yan? Ano itong lagay ko to eh?
Sino ito?
Dalam yan.
Ay, tama na.
Balik.
Sala na. Pakasala niyo flashlight at kakaganyan kayo ito.
Wala yung tsinelas eh. Wala po kasi siyang tsinelas. Pupunta kami sa may Mabatong Park.
Mama, ikaw lang yan. Bye-bye.
Bye-bye. Ay, hindi, tinusiya rin. Ayaw niya pa. Sa bagay, dito lang sila sa may buhangin. Manguhuli daw ng octopus si Jello. O, yun ang ginagawa mo. Tsaka sumunod si Nakat. May titingin naman.
Paligapin ilog ng higatan.
Low tide, high tide. Pa low tide ba, Jel?
Keng kainan din. High tide yan yun.
Na?
Pero wali man kasi mababase kasi alam bulan eh.
Baka na kang mangwang octopus.
Pero yung bato-bato nga.
Eh, nung high tide na.
Ali man kanyan kasi alam bulan. Akit mo, potang medyo high tide yan, miras ang ka rin. Bali alaman kanyan high tide o low tide kasi cloudy makanyan.
Ganun ba yun? Mangingisda nga ata ito kung kasama ko. Ayun o, yung mga may lumabas daw na may ilaw, nagla-lobster daw yun. May ano kaming lobster bukas eh.
Wala na lun eh.
Lobster day.
Ay, anak. Ay, Rowan, tino yan.
Wala ka pa natin ah.
<laughs> Wala namang bala. Walang araw. Dito banda, parang magkakatabing resort na po dito. Yung sa amin doon, dulo na. Tapos, after nung sa amin, rough road, dulo naman nun, yung Eco Park. Dito po kami dahil mas mura na po yung ngayon.
Yes!
Parang mura ng kalahati.
Mama, ito yung mga bato na parang hamburger.
Hmm? Ayun nga.
Yung hinahanap.
Hindi yan ba to? Seeds yan. Seed po yan, seed.
Yung seed na mga parang bato. Na mga parang hamburger.
Mm-mm. Mas mura po siya ng kalahati. Malaki din po masisave namin.
Malamig!
Pero mas maganda pa po dito ngayon dahil yung kuryente maghapon. Tapos, yung accommodation mas okay din po.
Yan! Ayan!
Mas malilim din.
Napapunta sa tubig!
Sinong susunod? Ay, no, sinunod?
Kain. Ayun na!
Ang popay, Kuya Ju, ay Nel ya.
Ni Kuya John po.
Kumanano na rin mo.
Wala na yata yung bato eh, Jel. Anting bato? Nasaan? Rowan? Happy kayo? Ha?
Apa.
Opo.
Mama ko to.
<laughs> Ba't nagko-coke ka?
Ta.
Ba't nasa soft drinks ka? Di ba bawal yan?
Ko? Ay, ano to?
<laughs> Agawakatwa na eh.
Yan to.
Sand.
Yan lang to.
Ah, sand lang yan. <laughs>
Kaya ka mo.
Ganun kayo ni kayo ni sa tayo.
Mahawakan mo.
Ah? Hawakan mo daw, Owan. Pakita mo kay Rowan.
La.
Hala, ang dami na, Owan.
Emo.
Hintayin nyo kami, no? Diyan lang kayo. Huwag kayong pupunta sa tubig.
Naiihinga ako eh.
Ihi ka na lang. Ay.
Dito?
<laughs> Nagbasa ulit, oh.
Kunin nyo?
Kunin. <laughs> Panain mo.
Ay?
Uy, MJ, malalamig ka baka malunod.
Tignan niyo yung isda. <laughs> Bala marakap na eh. Lumalapit po sa ilaw dahil walang ano, buwan.
MJ, ay, kulit na.
Diyan lang kayo. Tingin kasama ko, nandun na.
Ano na?
Kanyan, malalam na yan.
Tignan ko kasi kung makakahuli talaga ng octopus. Pag ito, walang <laughs> nahuli. I-upload ko yung video niya nung bata siya. Siya po ano, kung in-upload pala dati yun, siyang magpapaano ng TikTok. <laughs> Ang galing niya sumayaw dati. Budots. Nano, aten.
Grabe.
Sabi ko sa'yo, wala. May pa-trust me, trust me ka pang nalalaman. Dikya ang meron.
Si Orchid malakas.
Yun o, si Urchin. Akala ko bato to. Bato ya ba yun, Jel? Parang sand din eh.
Pero madagol na ba ito nang tingnan ko
Ala ne.
Lawal kasi si Orchid eh.
Na? Ayan o, sand. Ayan o. Wala mo. Parang mahuhuli niya yung isda eh.
Dito mo ulit ang asangan din pero saan dami.
Something oh, umiilaw yung isda no.
Hindi kasi malapit.
Good luck.
Ay, ito na mo.
<laughs> Joke. Ay, ko. Ay, nabasa ako. Wala.
Wala lang eh.
Pa-high tide. Tignan niyo po gaano kadilim. Walang buwan, no. Papatay ko tong ano, ilaw. Tatakpan ko. Walang buwan. Ah, diba?
Hindi kami na kami. Ay, ito yung balong eh.
Oh.
Potoy-toy.
Sea cucumber. Diba sea cucumber yan?
Ah.
May ano yan, dagta yan eh. Ayoko na banda doon, di na kaya ng power ko. Takot ako sa <laughs>
Ito something.
dagat pag madilim.
Ay, karakal kaya.
Kasi malalim na oh. After niyang batuhan, malalim na po doon. Ayoko na. <laughs> Tara na. Pag wala na ako nakikitang ganyan tapos dagat. Nakakatakot. Ano?
Hindi ko masanting.
Ay, yung uod niyan eh.
Ha? Paro yang susulo, ring dalan doon, oh. Kulay yang blue.
Paro?
Kulay yang blue.
Ay. Pwede ba sa aquarium? Aquarium yan?
Santing na, susulo ya, kaya. Nayang siya, santa. Gatang glow in the dark.
Glow in the dark? Ang ganda ng color, no?
Tama sa'yo, pakaw na ko.
Tara. Ay, nagbasa na yung mga bata. Nandito na sina, ano, Kuya Jun bumalik. Hindi ako mahulog sa malalim dahil <laughs> di, bawat hakbang tinitingnan ko mabuti. Dahil takot ako. <laughs> Oh!
Ay, masakit ka manginis, pare.
Hala, aray. Na. Ito ba?
Kadagul na.
Ha?
Mas malaki yung nahuli niya, Mi.
O, kaya pante.
Ha?
Sige.
Patinuhan ka niya.
Kadagul na?
Oo, magpapatayan sila. Patay na iba, no?
Sa tatay nga di aliwa ng crab rin ito, tao.
Kaya pala tinatawag na crab mentality minsan, no? Kasi sila-sila mismo nag, ano, <laughs> hilahan pababa.
Sipit na, naman makinis eh.
Kuya Jun, oh, busy si Kuya Jun. Tingnan nyo, parang may bar dun, oh.
Ay, tatakot ka pala.
Barbie, kinukuha mo na.
Ikaw na lang, Rowan, Rowan. Uy.
Ay,
Ay, takot ka, baby ko?
Hindi niya pang sound.
Akit mo naman, pag
Dito kami, oh.
Ito yung itong pagbuwas kanina.
Oh, atin sino po kayo, oh.
Pagbuwasan nila.
Wapin yan.
Kaya pala na.
Oo.
Yung basa na ako!
May basa na yan, ano?
Hoy! May basa na ako! Keta wa, ketang ating bato.
Lumal na, ano? Nukar niya pa lumal. Ano niya milwal?
Lumal yan.
Sorry. MJ. Pinana eh. Oh, hello.
<laughs>
Natawa ako kay MJ. <laughs> May pagiro yan.
Tama kuya po. <laughs> Hindi may bugara kasi.
<laughs> Ay, naku.
Ay, marigol. Kapagal pa lang manin niya.
Wala daw babalik hanggat di nakakalahati yung timba.
Oh, pupunta tayo ng kinalawang isla.
Ito, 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 ito. Ay, maliit lang butas.
Kuya Jello, sabi mo, exercise pala sa
Ayun, ayun, ayun.
Ayun na, ayun na.
Iya. Kaya yan.
Tusukan lang pa si Bayo.
Hindi ma. Ati mo ko kasi.
Tala-tala ba ya kati?
Paano naman kasi? Tala-talabat kasi.
<laughs> Rowan, nagulat ka? <laughs>
Ata ko yaman MJ.
Nagulat din ako dahil yung dito ni MJ
Wala na laman, ma.
Iya.
Gago na ka.
nandito.
Ikit niya, ateng?
Bayan kaya, bus-bus na.
Tusukan mo ulit.
Alalam.
Wala eh. Ma, ini ma.
Manyatin niya!
Ay, tao. Kadagol na.
Pakuha tayo kang MJ.
Eme, kulo ko lang din.
Tsaka Rowan.
Eh, may... Panakanta ka rin kaya ka ako.
<laughs> Kunin mo, Rowan.
Ay, ta.
Ako.
Ay, tao.
Ay!
May tabunan eh.
Ay.
Kamu ibang.
Ma, ito ma. Sa, kaya na ma.
Ini nga na kanit. Bili mo na ito yan. Makarin niya.
Yan, yan nga.
Ken, sige.
Ay, ano yan, mga
Kapkapan me, Ken.
Yan.
Matututo ko doon.
Ha?
Matututo.
Aray!
Ay! Oh!
Kadagol na!
<laughs> Yan si Rowan. <laughs> Atot ako dyan. Takot ka, baby ka? <laughs>
Nakarami na kami!
Ay, karagol na. Makatakot ya.
Lahat palanggana, bigla.
Pag-exhibition nyo, kagaling na.
Linis ko na eh.
<laughs> Nagpatayan na sila.
Ay, karakal da na, oh. Kadagol da na. Bukas mo ay na
Okay lang. At least marunong ko. Wala.
Si ate, enjoy na enjoy.
Atong naman yung boss-boss.
Ano na, mga ay,
Hindi nga ako na-enjoy.
Atot ako dyan!
Ay, na-enjoy ako.
<laughs>
Ang nakakatakot, mas masaya.
Ay, ikaw, Rowan, nag-e-enjoy ka sa crab? Ha?
crab hunting.
Nag-e-enjoy ka?
Makikaya eh.
Nag-e-enjoy ka, be?
Makiguli-guli sa kayo.
Bye, guys.
Ba't natin bus-bus yung tao mga tubo?
Kahit malalam yan, minsan na, atin mo. Ah, kaya mo, malalam yan.
Uy.
Tatanak yung kawalan.
<laughs>
Tatanak yung napit ang patutulo. Ba't niya? Ay, ni ma. Ay. Ay!
Mangyalon.
Tayo ini, oh.
Bakit ka pa mo?
Nakalalang-kalalang ka rin.
Ay, ni Jel. Ay, ni ate niya.
Naman na ako cool. Pasukan mo, Chick.
Saka, eh, kaya matuling yan, eh, ay, ini.
Chi, wag mong alisin.
Huwag mo naman tanggalin.
Kaya si Rowan. Ang bilis niyang tumakbo. Oh.
Pero anyang ikay mangul ko lalo sa deta mo mga latina
Yung mga
<laughs> Papakarga.
reta.
Ay, tanay!
Ay, nilog din ako ng busi.
Ay, sinagulin niya kala kuya.
Ay, nakalabas?
Oo.
Ay, day, day, day. Ay, day.
Malatik yan.
Maliit lang. Ayaw niyo na ng maliit ngayon, ha?
Ay, pangan niya lang dalawang nabid. Porket mga dagong
Ano?
Ayun, ayun, ayun. Dito tayo, Rowan. Ah, wala.
Kalakal na kain niya, oh. Iba tayo, madagulini.
Basay ne.
Tungatin niya kan.
Wapin. Ayan, oh.
Kikita nga kami kalati.
May galakad diyo, oh. Karagol na.
Oh, niya, kanya, kung atin niya kain
Nano yan?
Ayan, oh.
madagulini.
Lakad, deng bakas na.
Ano?
Ano?
Aliwa yan.
Alam mo naman.
Laki ng, ano niya.
Ha, karin kita no, karin kay may mados di ka farmers, karin, kadakal na son.
Footprints.
Ang lalim.
Ang kamo si Yortin ka rin.
Wapin. May mga pas kami di ba? Yo, George, sino ko lulukan ka na pag sinela?
Aba mo rin may bubos kayo ni kaya, o tatakot.
Uwi na po kami. Meron ng... Anong meron, Rowan?
Love.
Crab? <laughs> Siren head? Ha? Meron? Takbo ka na.
Hamburger.
Oo nga na.
Hamburger.
<laughs> Hamburger. Ano?
Hamburger.
Sandburger.
Ito yung one and head.
Mm-mm. Masaya ka? Ha? Masaya ka? Ayan! <laughs>
Ang mo sakit.
Ay.
Ay, sorry.
Atay, tulad me,
Nahulog. Ayan.
Dako na mo yan!
May napisak na eh.
Bili mo na, bili.
Napisak-pisak na.
Bili mo na, Jay.
Patay na. Bitawan mo na. Patay na. <laughs> Kunin mo, Rowan. <laughs> Nagulat ka. <laughs> Tara na! Pwede na yon, mabubusog na tayo dun. Tinatawag niya din MJ daw.